Miming! Oh, ayan. Ba't may sugat si Miming?
Paaway.
Paaway siguro. Mat! Pahingi!
Nandiyan kaya si Kuya Ariel?
Wala.
Ay, wala.
Nasa Batangas, bakit?
Ang sama fluid eh. Dati pinahiram ako. Kasi meron.
Wala rin nga lang kay Parker. Sarado pa rin.
Ano ba nasira? Bearing, buslit?
Oo, oh, dito. Palitan, palitan na lang kahapon.
Hindi, pupud na kasi ito.
Ah, luma na?
Nabangga sa ano. Wala pang malit. <laughs> Lininis na lang.
Kung pwede pa naman eh. Pwede pa naman yata pagtiyagaan eh.
Oo, tsaka unahan lang naman.
Oo. Hindi naman gamit masyado eh.
Di sa baba yan. Yan.
Miming!
Ito sa likod.
Miming! Wow, may sugat si Miming oh.
Sa akin, di bisugot, naaway ng mga pusa eh.
May palalambutin na namang kambing siya ano eh.
Ano na, nag-ano ako, nagbibideo okay na.
Malinis eh. Ganun kakanta yun, formal yun.
Video okay na siya eh.
Kaya tubig.
Meron tayo.
Isa pa. Yun, nandun.
Isa lang.
Hindi, meron pa.
Isa, isa lang muna.
Ha?
Isa lang muna. Stock pa naman eh.
Alin? Yun oh, walang laman.
Anong kulay?
Sabay mo na. Yung kulay blue. Para dalawa.
Hmm.
Na?
Pati yun may sugat din oh. Hmm. Bakit may mga sugat kayo?
Kami ito na lang.
Mga barumbado yata kayo ah. May mga sugat kayo ah.
Yan, tama yan.
Saka ka na lang. Linggo. Ako nang mamimili schedule mo. Laging meron ka eh.
Lagyan mo yung goma para hindi ka nahirapan. Hindi kabit mo tapos.
Nakita mo na yung mali mo. Ha? Hayaan lang kita eh. Ah, ito. Huwag mong pag-isipan. Ito muna.
Ano?
Tapos mo nito.
Oh.
Ito, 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 ito.
Oo nga pala. Dito pala yan.
Para di kakapit yan. Hinahayaan lang kita para matuto ka. Buti ikaw, madali turuan. Ito si Richard, putang na, kahit kadena, hindi mo mag-adjust eh. Oo. Baklas mo muna yun.
Ay, putang ina.
Oo. Yan, okay na yan. Yan yung pad mismo, yung pad.
Oo nga pala eh.
Yung pad, para ilulusot mo yun.
Bollocks.
Si ano din eh, Leonor. Mas maano yan, mapera sa atin yan. Mag-adjust ng kadena, puta. Na-adjust ko na, gusto hindi na-adjust. Eh, paano? Luwagan mo muna yung ano mo, yung preno mo.
Ano ba ibang goma ko din?
Ha? Dalawa lang. Dalawa lang yan ah. Yung isa yung natanggal kanina. O yan, tama lang yan.
Oo. Ganyan lang siya kaliit.
Ah. Tanggalin mo muna itong tornilyo. Saka mo lulusot ng ganun.
Pagtanggal.
Ah. Yan. Basta kami pasok. O mapabalik mo.